Hello guys, this is Batman Motovlog, and sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ko papalitan yung return spring ng cambio nitong aking Raider one fifty F I at ano ba yung sign na return spring yung sira ng ating, um, cambio. Kaya mahirap siya i-shift at mahirap pumasok yung mga cambio natin. So simulan na natin. Ito yung sign na palitin yung return spring natin, no? Um, yung cambio natin, hindi siya kusang bumabalik. Kaya kapag uh, nasa kalsada tayo or nasa rektahan tayo, hindi natin maipasok basta-basta yung cambio natin o nahihirapan tayong mag-shift ng gear from, uh, first gear to second gear or sa ibang gear natin, no? Kasi may time na, uh, kailangan mo pang alalayan yung gear mo para ma-shift mo siya sa ibang gear. Kaya ang gagawin natin, papalitan natin yung ating return spring. Ito yung return spring. Ito yung papalitan natin. Uh, nakalagay ito sa gear shaft or sa shafting ng ating cambio. Papakita ko sa inyo kung paano natin papalitan at kung ano itsura ng palitin na, um, return spring. Una natin gagawin, uh, i-drain natin yung langis, no? Yung langis na i-drain ko dito, uh, uh, nilagay ko siya sa malinis na lagayan. Uh, kasi ito lang ulit yung gagamitin ko langis kasi kaka-change oil ko lang halos. At bago pa yung langis ko. Kung kayo, um, may pampalit naman kayo ng langis, um, mas mainam kasi total, babaklasin din kasi natin yan eh. Madid, um, kailangan talaga natin i-drain yung langis. Ito yung kulay ng langis ko. Ayan, sobrang linaw pa niya kasi bago lang siya, kakapalit lang niya. Pagkatapos natin i-drain yung langis, um, punta naman tayo dito sa kanan or dito sa clutch side niya, no. Uh, para ma-access natin tong crankcase na to, um, tatanggalin kasi natin yung crankcase. So, kailangan muna natin tanggalin yung, um, ating fairings. So, sa pagtanggal naman ng fairings, um, kailangan lang natin tanggalin ng Phillips screw.
Tanggal ko na yung screw. Ito yung mga screw na kailangan natin tanggalin dito sa leg shield. Yung isang malaki dito at yung isa dito. Yan, ayun yung mga tatanggalin natin tornilyo. Dito lang sa kanan, sa right side ng leg shield. So, mayroon tayong pin at yung isang screw dito. Tapos, yung sa ilalim kasi nito, um, may pin kasi dyan, kaso yung sa akin, nawala na yung pin. Uh, siguro nahulog. Tapos, yung isang pin dito, um, itong screw, saka yung isang pin. Meron din tayo pala isang screw dito. Yan, yun lang yung mga tatanggalin natin. Susunod natin gagawin, um, kailangan natin ng pangsikwat dito sa parte na to. Sisikwatin natin yan. So, kung wala kayo ng pangsikwat, uh, pwedeng flat screw. Uh, ako kasi may pangsikwat ako dito. Kung gagamit kayo ng matigas na pangsikwat, make sure lang na ingatan nyo kasi baka mabasag or magasgas yung inyong kaha. Pag naangat na natin yan, uh, madali na natin matatanggal yan. Hugutin lang natin dito. Yan. May lock yan. Tapos, dito sa parte na to, kailangan natin siyang um, hatakin pababa. Hatakin natin pababa yung kaha. Yan. So, ganun lang. Um, natanggal na natin yung ating leg shield. After natin matanggal yung leg shield, um, kailangan naman natin i-drain yung ating coolant. Sa pagdi-drain ng coolant, gagamit tayo ng eight millimeter para dito sa eight millimeter na bolts. Uh, luwagan lang natin to. And then para tumulo yung coolant natin, kailangan natin tanggalin tong takip ng radiator para ma-drain natin yung coolant kasi magpapalit na rin ako ng coolant. Kaya i-drain ko siya lahat pati sa reserve, reservoir niya. After natin ma-drain, tatanggalin natin tong um, hose niya. Uh, tatanggalin lang natin ng Phillips screw or flat screw tong um, lock niya, no. Yun, natanggal na natin yung hose, no. Susunod natin gagawin para matanggal tong crankcase, um, kailangan natin tanggalin tong kickstarter natin, no. Ayan, ang size ng tornilyo ng ating kickstart is twelve millimeter. And then itong driver's peg, itong dalawang tornilyo is twelve millimeter din. So tatanggalin muna natin.
O, natanggal na natin yung driver's peg and then yung kickstarter. Sunod natin gagawin, tanggalin na natin yung mga eight millimeter na bolts niya, no. Natanggal ko na yung mga tornilyo niya. Ayan. So, di mo na kailangan tanggalin tong um, yung tornilyuhan ng leg shield kasi hindi naman siya kasama dun sa crankcase. Bago pala natin siya mahugot, kailangan din pala nating tanggalin yung hose. So, para madali nating mahugot, uh, gamit tayo ng flat screw, no. Gagamit lang tayo dito ng rubber mallet para um, lumuwag yung ating crankcase cover, no. At kailangan din pala natin tanggalin tong lever dito sa ating clutch, no. Ang size ng tornilyo nito is ten millimeter. Kasi hindi natin mahuhugot yung crankcase pag di natin tinanggal. Ayan, natanggal na natin yung crankcase, no. Hindi ko na nabidyohan yung pagtanggal. Uh, dito sa parte na to, dito nakalagay yung ating gear shaft o yung gear shift natin, yung shafting ng ating cambio. So, hugutin natin yan. Uh, kailangan tanggalin muna natin yung cambio natin. Gagamit tayo dito ng ten millimeter. Pag natanggal na natin yung cambio natin, mas madali na natin mahugot tong gear shift natin. Ito yung naging problema ng ating um, return spring, no? Kaya mahirap siya i-cambio. Hindi naman siya naputol, no? Kasi yung iba, uh, napuputol to. Pero ito, malapit na rin maputol. Uh, buti na lang medyo naagapan pa natin. Ayan. Pagpapaklas nitong return spring, kailangan natin tanggalin yung lock niya. So, natanggal na natin yung lock niya, no? Um, sa pagtanggal naman ng lock nito, kailangan meron kayo yung uh, pantanggal ng lock, yung parang long nose siya pero matulis yung dulo. Um, hindi ko alam yung tawag doon, nakalimutan ko eh. Comment na lang kayo kung ano tawag doon. Ang ginawa ko na lang sa kanya, um, pinabaklas ko na lang siya sa uh, motor shop. Kasi sila may mga tools sila na pambaklas nun. Tanggalin natin yung spring para mapalitan na natin. Gamit lang tayo ng flat screw para matanggal natin yung spring.
Ayan, natanggal na natin yung spring. Ito yung tinanggal nating spring. Ayan, malapit na siyang maputol. Ayun yung crack niya. Ayan, may crack na siya, malapit na siyang maputol. Ito yung ating bagong return spring. Ito yung ipapalit natin. Ayan, ito yung luma natin. At ito yung bago. Same na same lang naman sila. Ngayon, kakabit na natin yung bago. Yung bagong return spring. Yan. Kailangan lang natin maipasok yung magkabilang dulo ng spring sa pinaka-stopper. Ayan, pag naipasok na natin, okay na yan. Ayan, ganyan yung kanyang itsura. Yan na yung bagong return spring natin. Nakabit na natin. Pag nakakabit natin ng spring, um, balik na natin yung lock para maikabit na natin siya ulit. Ayan, nakabit na natin yung lock. Ah, hindi ko na na-video yung pagbalik. Ang ginamit ko lang sa kanya is pliers. Ah, siguraduhin lang natin nakakabit ng mabuti yung lock, no? Ngayon, ikakabit na natin siya. Bago natin ikabit, check natin yung washer na nakalagay dito. Ah, itapat lang natin. Tapos itong pinaka spring, um, may stopper kasi yan eh. Ito yung stopper niya. Diyan natin ilalagay yung spring. Yan, ipasok lang natin. Tapos, yung spring, kailangan yung pinaka-stopper nakagitna dun sa spring na tinuturo ko kanina. Yun yung tamang position niya. Kasi hindi niya naman mailalapat yan pagka hindi tama yung pagkabit. Yan, okay na siya. Tapos, sa pagbabalik naman ng crankcase, um, kailangan nakatapat yung toser niya dito sa pinakangipin ng ating um, clutch lever, no? Ito, dapat dito nakatapat siya sa side na to. Kasi hindi siya papasok dito pagka hindi siya nakatapat. Yan, balik lang natin.
Ayan, naibalik na natin yung lever. Make sure na maayos yung pagkakabalik natin. Ayan, pati yung kick. Tapos yung mga tornilyo niya, nahigpitan na natin siya. Uh, make sure na nahigpitan natin na maayos, no. Tapos yung hose pala, ayan, naibalik na rin natin. Uh, ang gagawin na natin ngayon is magsasalin na tayo ng coolant, no. O pagka nag-drain kayo ng coolant, salinan nyo siya ng panibago, no, para wala maging problema. Tapos yung langis, wag nyo rin kalimutan. Uh, ito yung langis na drain ko kanina. Ito yung sukatan ko kasi ng one point three liter na pag nag-change oil ako. Uh, diyan ko siya sinalin, no. So kung kulang man siya, uh, dadagdag ako na lang ng pangdagdag para sakto na ulit yung langis. So okay na, napalitan na natin yung ating return spring, no. So kung kanina um, hindi bumabalik yung cambio, ngayon okay na siya. Ito yung sign na okay na yung ating return spring, no. Sign to na okay na yung okay yung pagkakakabit natin. So ganun lang yung pagpapalit ng um, return spring. So yun lang para sa video na ito. I hope na nakatulong ako sa inyo. Don't forget to like this video and subscribe. Pindutin mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod na video tutorial na aking i-upload. Thank you for watching.